Ikot tayo sandali kasi twenty na, twenty-one days na lang, uwi na kami. Ayun ang fountain, no? Tingnan nyo yung mga building. Ganda. October eleven, wala na. Uuwi na kami. So, ikot tayo saglit. Ngayon tubig, ang lakas, oh. Ito yung pinakamayaman na syudad sa buong mundo. Ito ang ano, Geneva. Geneva, Switzerland, guys. Kaya malaki ding privilege na nakapunta ako dito. Yung taga-taon nandito kami. So susunod na naman na taon, dito na naman ako. Four Season, guys, oh. Four Season. May daanan din dito pababa, punta doon. Yan oh, daanan. Hindi tayo dadaan dyan, dito tayo sa kalsada dadaan. Oh, tingnan yung building, oh, ang ganda, oh. Doon, oh, oh. Kaya number one ito. Kaya number one ang ang ano, Geneva sa pinakamayaman sa buong buong mundo. Mayaman talaga sila. O, tingnan mo yung mga building nila, ang ganda. Yung fountain. Tapos sa left side, hindi ka pwedeng maglakad dyan kasi bike, bike ang dadaan dyan sa left side ko dito.
Ayan o, na, merong bike na ano, marking. Ibig sabihin, bike ang dadaan dyan. Ayun o, bike. Yan yung Four Seasons, no. Four Seasons Hotel. Lagi dyan ang amo ko kakain. Tingnan nyo ang laki ng kabayo. Yun o. Hmm? Hmm. Laki ng kabayo. Ano kayang bayad dyan sa sakay sa kalisa na yan? Nagbanggaan sila. Malayo pa kasi ang fountain. Kailangan ko pang dumaan dito sa ilalim, oh. Para makapunta ako doon sa fountain. Meron silang Ferris wheel, oh. Yan, inikot ko lang. Doon ako nakapark saan yung Louis Vuitton. Ayun. Doon ako nakapark. Layo, di ba? Ito kanina yung gitna. Ito yung gitna kanina. Ito yung daanan. Mamaya dito ako dadaan pa uwi. Bus nila, oh. Dalawang bagon. Malayo pa kasi ang fountain. Kailangan ko pang dumaan dito sa ilalim, oh. Para makapunta ako doon sa fountain. Meron silang Ferris wheel, oh. Yan. Pababa tayo. Diyan, pwedeng dadaan dyan sa ilalim papunta doon sa fountain. Maganda siya pag ano, pag gabi. Taas ng tubig, oh. Magkatabi lang sila, oh. Ganda yung mga building pag gabi kasi may ilaw na eh.
Maganda tingnan kasi may mga ilaw. Ayan, ang gagandahan ng mga ano, ang gagandahan ng mga building.